Second day ng trabaho ko ngayon pero hindi ako nakapasok. Ako nga pala si Penny. Matagal na ako dito sa Japan pero hindi pa mayaman. Hindi nga ako nakapasok ngayong araw. Umagang umaga nga, ang dami nang nangyari. Kaya kailangan ko nga pumunta ng dental clinic. May kailangan nga akong i-inquire dito. Pagkatapos ko nga sa dental clinic, nagdiretso naman ako sa gym. Magpapareserve sana ako ng basketball court ngayong araw. Dahil nga nakayasumi na ako ay niyaya na lang ako ni tatay na magbasketball daw kami. Pero pagpunta ko nga dito ay parang may event na ginaganap kaya hindi available ang basketball court ng buong araw. Kaninang madaling araw nga rin ay nagchat ang mga kapatid ko na may emergency nga daw ulit sa amin. Nadala nga sa ospital ang aking inay at medyo hindi nga daw okay ang kanyang pakiramdam. Kaya naman pagkatapos ko nga doon sa gym ay pumunta naman ako sa convenience store para magpadala ng pera. Ito na nga yung mga bagay na kinakatakot nating mga OFW, yung mga ganitong message na marireceive natin na may mga hindi okay sa ating pamilya. Kaya tayo mga OFW, kailangan nating tibayan ang ating mga sarili, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Hindi natin ito maiiwasan at hindi natin hawak ang mga ganitong bagay. Ang tangi nating magagawa ay i-control ang ating emotion para makapag-isip tayo ng mga paraan na dapat gawin. Palagi rin tayong humingi ng gabay sa Panginoon dahil siya lang ang makakatulong sa mga ganitong bagay. Malayo tayo sa ating mga pamilya kaya tanging dasal at pagpapadala na nga lang ng pera ang nagagawa natin. Pagkatapos ko nga magpadala ay dumiretso na kagad ako ulit sa apato. Hanggang dito na lang muna, Jane.